Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Bangon na, gising na mga kalaki dahil ngayon po ay alas 5 po ng umaga at syempre po sa mga nakatutok po dyan mga kalaki, abay, eto na po yung mga 2-digit lucky numbers na ibibigay ko po para po sa inyo mga kalaki. At syempre po, handa ka na ba? Nakahanda na ba mga listahan mo? Abay, kung nakahanda ng mga listahan mo, halika na at subukan mo na ang mga galing namin sa mga numero. Baka isa kasama panalo namin ngayong umaga mga kalaki. At medyo maginaw mga kalaki dahil nandito po tayo ngayon sa highway. Ayan po mga kalaki, sarado pa yung mga tindahan pero magbubukas na yan mga kalaki maya-maya kasi alas 5 na po ng madaling araw. Okay, sa mga ready na po dyan na kunin ang mga lucky numbers namin, halika na, ibibigay ko na sa iyo ngayon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito dahil ngayon pong umaga, ibibigay ko na po sa Cebu ang unang 2-digit lucky numbers. 529, Aklan, 2315, Aurora, 117, Laguna, 5-8, Quezon, 22-9, Olongapo, 3-34, Davao, 7-30, Tarlac, 6-19, Quirino, 8-24, Bacolod, 5-2, Cavite, 3-4, Taguig, 1-17, Mindoro, 29-15, Marinduque, 12-35, Caloocan, 6-37, Muntinlupa, 8-30, Palawan, 21-34, Zambales, 1-20, Apayao, 10-17, Quezon City, 22-21, Pampanga, 18-20, Pangasinan, ano to? 26-29, La Union, 30-28, Ilocos Sur, 5-7, Ilocos Norte, 10-12, Nueva Ecija, 14-5, Nueva Vizcaya, 5-26, Masbate. Ayan. Masbate, 32-27. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod po natin ang Romblon, 1-14, Angono Rizal, 11-28, Montalban Rizal, 22-7, Antipolo, 5-10, Taytay Rizal, 1-23, Cainta Rizal, 14-22, San Mateo Rizal, 13-20, at Isabela, 9-14, at Tuguegarao, 12-18, Roxas, 1-25, Capiz, 2-21, Bohol, 20-22, Bulacan, 5-18, Baguio, 21-4, Bicol, 3-10, Batangas, 12-18, Bataan, 21-30, Butuan, 5-32, Benguet, 1-36, at Iloilo, 31-35. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na araw-araw po nakatutok po at nag-aabang po ng mga lucky numbers natin everyday. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan po, i-search nyo po Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Dapat po merong 400,000 followers sa Facebook. Check kami yan. At meron tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers. Everyday po yan mga kalaki na nagbibigay po ako ng mga lucky numbers sa mga naka-follow po, sa mga comment ng comment, share ng share ng mga video. Malay mo naman, isa ka sa mabigyan ko. I-check mo dyan sa messenger nyo. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Ang ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, Jueteng, STL National. Ako po ang magbibigay sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman swerte yun mga kalaki, abay, mapapabilang ka sa mga winners namin, okay? So tandaan nyo mga kalaki ha, ang lucky numbers namin wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at wala po itong pilitan. Sa mga gusto pong subukan ng mga lucky numbers namin ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Bibigyan kita ng discount kapag nauna ka na magpa-member ngayong umaga. Oo, ngayon mismo, sa mga mauna po na pito, meron po kayong discount, di ba? At pagkatapos po nun, babalik na po ulit sa dati ang membership fee. Okay? So mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers natin. Pilipinas at abroad, abay, ready ka na ba? Eto na po, ituloy na natin sa Leyte. Leyte, 7-9. Samar, 10-16. Parañaque, 19-35. Manila, 12-30. Pasig, 8-11. San Juan, 21-32. Marikina, 6-20. At Tabuk, 1-6. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin, ng mga 2-digit lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet maya-maya at make sure po mga kalaki na irarambol niyo yan ha, para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. 2-digit, 3-digit, 4-digit, pwede niyo po yan i-rumble. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kay, okay, kay Timothy. Ayan. Kay Timothy Cerezo po ng Dagupan City, Pangasinan. Hello po sa inyo dyan. Siya po ay conductor po siya ng, okay, basta sabihin na natin, 5 star hello po sa mga bus terminal dyan, conductor po sila. Sa maraming salamat po sa lahat ng conductor dyan, mga driver dyan na walang sawang nanonood po sa atin, nakatutok. Hello po sa inyo. Baka naman, sumasakay po ako sa bus nyo, pati po sa mga biyahe ninyo ng Manila, ganon, North Luzon way nyo po. Sumasakay po ako sa inyo. At syempre po, sa mga fish vendor naman po dito sa may Magsaysay Market po dyan po sa may Baguio City. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga taga Baguio. Naku, na-miss ko tuloy pumunta ng Baguio mga kalaki. Marami po tayong followers dyan sa Baguio. At syempre po, ilang beses na po natin napanalo ang Baguio at na-miss ko kayong lahat dyan. Pag nagpunta ko dyan, kita-kita uli po tayo mga kalaki. At syempre po ngayon pong third week na po ng April, abay, dapat isa ka na sa manalo. Okay, gising na mga kalaki, tayaan mo yan 3 days ha, huwag mo agad papalitan. Good luck, mananalo tayo ngayon, claim it.